Ang R six thousand drone ng China. Ang mga larawan ay nagpapakita na ang malaking tiltrotor drone na tinatawag na R six thousand, na kasalukuyang pinauunlad ng United Aircraft sa China, ay pumasok na sa yugto ng pagsubok sa paglipad. Kapansin-pansin sa disenyo nito ang mga rotor na kayang umikot, swiveling rotors, na halos magkapareho sa mga makikita sa Bell's V two eighty Valor. Ayon sa United Aircraft, nagde-develop sila ng bersyong walang piloto, uncrewed, at may piloto, crewed, ng R six thousand, pangunahin para sa sibil na gamit, ngunit may malinaw din itong potensyal para sa militar. Unang kumalat sa social media kahapon ang mga larawan ng tinaguriang unang tethered hover test ng R six thousand, ngunit hindi tiyak kung kailan eksaktong naabot ang milestone na ito. Mahigit isang taon na ang nakalipas, lumabas ang isang litrato ng unang nakumpletong prototype sa Wuhu United Aircraft Production Workshop sa Wuhu Aviation Industrial Park sa lalawigan ng Anhui, silangang China. Ipinakita ng United Aircraft ang disenyo na tinatawag ding U R six thousand at Zhangying, o Steel Shadow, sa twenty twenty-four Singapore Airshow. Isang prototype ng R six thousand habang sumasailalim sa tethered hover testing. United Aircraft via Chinese Internet. Sa mga larawan ng hover test, makikita ang ilang bahagi ng sasakyang panghimpapawid na walang takip at nakatali sa lupa sa apat na punto. Karaniwan ang tethered hover testing sa mga unang yugto ng pagpapalawig ng flight envelope para sa mga disenyong patayong pag-angat at paglanding, V T O L, lalo na sa malalaking drone. Ginagawa ito upang masiguro ang karagdagang kaligtasan. Tanawing pataas ng R six thousand prototype habang sumasailalim sa tethered flight testing. United Aircraft via Chinese Internet. Kapansin-pansin na nakalantad ang mga tilt-rotor assemblies, ngunit malabo ang mga ito sa mga bagong litrato. Tulad ng nabanggit, ang disenyo ng mga swiveling rotor ng R six thousand ay tila malakas ang inspirasyon mula sa V two eighty, kung hindi man direktang kinopya dito. Ang M V seventy-five A tilt-rotor ng U S Army, na kilala rin bilang Future Long-Range Assault Aircraft F L R A A, ay hango sa V two eighty. Noong unang ipakita ng Bell ang V two eighty demonstrator, malabo rin ang mga bahagi ng rotor assembly sa mga larawan.